Tingnan nyo, tingnan nyo kung gaano kalaki ang budget tapos walang ginawa.
Nangunguna sa Bicol Region ang probinsya ng Camarines Sur sa floodcontrol projects kung contract cost ang pag-uusapan, base po yan sa datos na nakalap ng G M A Integrated News Research mula sa Sumbong sa Pangulo website. Pero may isang floodcontrol project sa CamSur ang hindi pa natatapos at inabandona. Questionable rin umano ang kalidad ng nasabing proyekto. Balita hatid ni Mark Salazar.
Naglalabasan na po ang mga multong proyekto na pinondohan ng bilyon-bilyon. <laughs> Sobra na.
Ganito ang itsura ng floodcontrol project na ito sa Barangay San Francisco, Baao, Camarines Sur. Mahigit limang kilometrong kalsada dapat na may riprap sa gilid bilang panangga sa baha tuwing tag-ulan.
Ang riverbank at road project na ito ay protection sana ng Baao sa baha kapag umapaw ang uh, Baao Lake at connectivity sana para sa mga far-flung barangay na may access sila sa kabayanan ng Baao. Pero nakita nyo naman, ang proyektong ito ay abandonado, nakatiwangwang, nasisira ng hindi napapakinabangan.
Kitang kita sa sumbong sa Pangulo dot P H kung sino ang kontraktor nito. Maawa kayo sa mga mamamayan. <laughs> Sobra na, tama na.